Pagpapatuloy pa rin po natin ito ang pagkanda kung sino mas malakas dito sa Magbayaw dito sa Makati City, ano, at Guadalupe. Guadalupe pa rin po ito, ano. Ano pong street ito, kuya? Magsaysay Street. Ayan, kay Senador Nancy at kay Luis Campos Jr. At diretso po tayo sa pagtatanong natin, ano po. Butante na po kayo, kuya? Ate, butante ka na? Makati? Hindi pa. Dito, dito. Sir, baka naman. Kayo na ka mas gusto dyan, Nancy o Luis Campos?
Ha?
Kayo ang paborito sa'yo dyan?
Ito, si Nancy.
Nancy pa rin. <laughs> Ah, tingin mo. Kuya, baka naman kuya. Palambing naman kami. Nancy, Nancy lang at Luis Campos. Kayo na ka pa mas pabor dyan?
Nancy.
Nancy ka pa rin? Nancy pa rin. Malakas pa rin si Senadora Nancy. Ito tayo, pre. Ha? Kaya si.
Shout out po, shout out.
Ayan.
Out sa Team Kalinga po.
Ah, Team Kalinga. Team Kalinga ba? <laughs> Thank you po. Kuya, maganda nga po kuya. Maglalambing lang po kami, no? Kung sinong pinapabora mo dito, Senadora Nancy o si Luis Campos Jr.? Congressman to eh. Ito naman, Senador, bumaba siya, nakakita pagka-mayor.
Lahat yan.
Ha?
Lahat yan.
Hindi, isa lang kasi dapat manalo kuya eh.
Huwag mong subukan.
Isa lang dapat manalo.
Masisira ang buhay mo.
Senador to eh.
Oo nga po. Pero bababa siya pagka-mayor eh. Siya nalaban sa mga ate. Pero magbayaw siya, di ba? Oo.
Eh, di alam magkakatalo kung sa
<laughs> Pero, kunyari ikaw nga, kanino ka mas, ano dyan? Kumbaga matimbang. <laughs>
parang pilihan pag-isipan ko kung oh, wala.
Oh, boss. Ah, wala ka pang ano, pipili? Ah, wala pa. Tingnan kuya. Ah, ito si ate. Ate! Ay, hindi pa botante. Dito lang tayo. Ito, pre. Ay, ang busy. Ah, Makati ka, kuya. Makati ka, Makati ka. Ayan. At ito na po kan Kalye Survey lang. Sino mas gusto mo dyan sa dalawang yan? Magbayaw. Kung boboto ka. Luis Campos. Ah, okay. Thank you, kuya. Ay, kuya. Maganda nga po. Sasalita lang.
Oh, dito po. Kay,
<laughs> O Nancy o Luis Campos? Ah, okay. Magsalita ka lang.
Ha?
Nancy Binay o Luis Campos Jr.? Oh. Salita lang, okay na. I-score na yan.
Iskor.
Oh. Kanino dyan sa dalawa?
Oh, yeah. Sino dyan? Nancy o Luis Campos? Ayaw ni Kuya. Okay. Wala. Ayaw ni Kuya magsalita eh. Ito pre, dire-diretso na tayo rito. Hanggang dulo nitong Magsaysay Avenue. Oo nga. Tandaan na para pihit ng ano kasi para swabe. Ate ganda! Hello! Good afternoon po. Kami po ay nagkakanak lang ng one word. Sino mas gusto mo dyan? Nancy Binay, Luis Campos Jr.?
Ay, meron naman sagutin yan, sir.
Hindi. Marami na sumagot. Ano lang to? Magbayo naman yan eh. Kahit sino sagutin.
Si Nancy Binay.
Nancy Binay pa rin. Thank you po ate. Ito kaya. Ay wala na. Ate, kayo naman po. Sa dalawa, Nancy o Luis Campos Jr.? Oh, yan. Magbayo naman yan eh. Kahit sino sagutin nyo, okay lang yan.
Sa dalawa na lang.
Hindi pwede, kailangan silang manungkulan eh. <laughs> Sino po? Oh, di ba?
Binay na lang. Binay na lang.
Nancy na lang. Okay, Nancy. Kayo po ate.
Duterte kami.
Oh, pero sa pag-amir ng ano to?
Ah, Duterte pa rin, sir.
Ano? <laughs> Duterte wala. Nasa Davao yun eh. Ayan, dito tayo pre. Ayan, dito tayo mag-umpisa naman. Ate, may kilamin naman kami ate, no? Ito po ang tawag dito Kalye Survey. Sa kayo na po kayo mas tiwala dito. Yan, oh. Nancy o Luis Campos Jr.? Paglaban mo ang Makati. <laughs> Kayo na dyan. Ah, hindi talaga kayo po ate. Ayun lang. Pero kasi, ito, kuya, taga Makati talaga to. Kayo po kuya. Kayo na po kayo dyan mas pabor sa magbayaw na yan. Nancy o Luis? Ah, Binay ka pa rin, Nancy. Okay, thank you po. Ay, ito si nanay. Nay, kayo po sa dalawang to, kayo na po mas pabor kayo dyan. Kay Nancy, kay Luis. Magbayaw. <laughs> Pero kailangan talaga may manalo sa dalawang yan eh. Oh, sino kaya yan dyan? Sino sumatimbang?
Sabi.
Oh, sabihin mo na. Oh, sino? Turo mo.
Mayaman sila.
Ah, pero kailangan kasi isa lang manalo. Oh, sino mas matimbang sa'yo? Ah, hindi pa alam. Hindi pa pala alam ni ate. Eh, kaya sigurado alam na to. Ate, eto, sino pong pinapabor mo sa dalawang magbayaw? Si Senador Nancy o si Congressman Luis Campos?
Si Una.
Si?
Una.
Sino una?
Ayan.
Ah, si Nancy. Thank you po. Ito kaya, Ma'am Ganda, pwede ba makahingi ng isang salita? Ah, yan, makahingi ng salita. Thank you po, thank you po. Dito tayo, pre. Dito kaya sa mga... Sir, taga Makati kayo?
Taga Makati. Hindi kayo taga Makati. Ah, taga dito taga Makati. Siyempre, busy sila rito. Dito tayo sa Magsaysay Boulevard. Up, sino dito? Ayan, dito. Ate, ate ganda, baka pwede naman makalambing. Kung kayo po boboto dyan sa pagka-mayor ng Makati, yan ano, parehas. Magbayaw. Ayun lang. Si Kuya kaya?
Pero sila
Ah, ito po. Ayan. Sige po ate ha. Mga ate ganda, palambing naman po kami ng one word. Sino po ang napupusuan niyo? Kunyari, ano dito, dalawa.
Ano ba yan?
Pagka-mayor po ng Makati, si Nancy o si Congressman Luis Campos Jr.? Ah, taga saan ba kayo?
Tagaan ko.
Ah, yun pala. Ito si ate, ito talaga taga Makati ito, sigurado. Ate, kanino kayo dyan mas pabor? Nancy o kay Congressman Luis Campos? Sino mas tiwala ikaw sa dalawang yan? Ah, Luis Campos. Malakas talaga si Luis. Ba't napili mo si Congressman?
Kasi marami na nagawa.
Kayo po, kuya. Kayo na kasi dalawang yan.
Ako sa gitna.
<laughs> Pero isa lang mananalo eh. Pero isa lang mananalo eh. <laughs>
Delikado yan.
Hindi, wala.
Dito ako sa gitna. Para
Wala namang delikado sa ano, magbayaw ito, di ba? Okay, tingin po. Yung isa si kuya, sa gitna lang siya. Ito, pre. Kuya, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Ito po yung Kalye Survey lang. Kayo kayo dyan? Yung dalawang yan.
Luis.
Luis Campos ka? Kayo po, kuya. Luis din. Malakas talaga si congressman ah.
Siyempre.
Oh. Luis din. Ah, Luis pa rin. <laughs> Thank you po. 1, 2, 3. Luis pa. Kayo kuya. Luis pa rin kayo ate.
Luis to lang.
Abal! Kayo kuya.
Luis.
For mayor ng Makati. Kay Congressman Luis o na, Senador Binay, si Nancy Binay.
Luis lang, Luis lang.
Kung gano'n lahat yan.
Ah, pero lima, puro Luis eh. Ah, ito si ate, maganda to sumagot. Ate, for ano lang po to, Kalye Survey, for mayor ng Makati. Magbayaw. Pero isa lang po dapat manalo eh. Isa lang.
Parehas naman tinatakbo yan.
Opo, pagka mayor.
Eh, ayan.
Nancy Binay, ikaw. Ah, Nancy Binay pa rin. Thank you po ate. Ayan, Nancy Binay, pre. Okay naman kaya tayo. Ito muna tayo, pre.
Ito, marami-raming tao rito eh. Hello, hello! Ito si Kuya. Kuya, palambing naman kami. Nancy Binay o Luis Campos. Or mayor ng Makati to, no?
Mas maganda ito. Si Nancy Binay.
Nancy Binay. Ikaw, kuya. Ikaw naman.
Ah, kahit alin dyan.
Ah, kahit alin. <laughs> Pero isa lang eh. Kaya, Nay. Nancy ka? Ah, Nancy Binay. Ayan. Ito si Kuya na kaya. Ayan, palambing lang, kuya. One word lang naman yan, no? Si Luis o si Senadora Nancy?
Ano maganda bubutin?
Taga Pasay ako eh. Sa Makati lang to, dalawang to. Ah, Luis Campos ka. Ah, Luis Campos ka. Doon, puro Luis din dun eh. Sige, kuya.
Eh, muna tayo.
<laughs> Sige po, kuya. Nay! Magandang hapon po sa iyo. No po? Paistorbo naman po kami ng one word. Kalye survey lang po ito, no? Sino pong mas gusto mong iboto dyan kung ikaw boboto? Si Senadora o si Luis? Ay, hindi pa alam ni Nanay. Sino pa kaya dito? Ah, ito, sa mga... Kuya, palambing naman. Baka pwede one word lang naman, ano? Kalye survey lang po kami. Nancy o Luis sa pagka-mayor po ng Makati. <laughs> Sino mas pagkapabora ko sa dalawa? Magbayaw naman to? Ayun lang. Tingin po kuya. Dito pre, tayo sa mga botante ng Makati. Makati kayo ate? Ha? Taga Makati ka? Hindi. Okay, thank you po. Tay, maglalabi na kami ng one word. Sino pong mas gusto mong mayor dyan sa susunod? Si Senadora Nancy o si Congressman Luis Campos? Magbayaw naman yan. Kaya kahit sino piliin mo dyan. Ah, Nancy ka pa rin. Ah, okay, thank you po. Nancy pa rin, pre. Dito naman tayo sa... Maubos na magsaysay, ah. Ate, taga Makati ka? Ay, hindi. Ito tayo, pre. Ito na naman. Baka may makatanong tayo dito. Ah, ito, sabi.
Bata ka lang.
Kuya, Makati ka bumuboto? Makati?
Opo, Makati lang.
Ah, pasensya na, Mr. Balag. Nancy o Luis?
Luis po.
Ah, Luis, thank you po. <laughs> Ingat po sa biyahe. Kuya, baka naman pinipistorbo. Isang sigaw lang. Nancy, Luis? Ah, hindi pa. Thank you po. Ah, ito kaya. Kasi kuya, kaya. Ah, hindi pa. Kaya kuya. Makati. Hindi kayo taga Makati? Hindi pa taga Makati, pre. Tayo, diretso na natin ito. Magsaysay. Hello, hello! Ay, wala dito tindera. Dito kaya. Yeah, may ano lang kami, no, mga store. Paisa ka na sa istorbo. Nancy Binay, Luis Campos. Kayo na kamas tiwala dyan sa dalawa. Gagalaban ng dalawang to, magbayaw. Luis ka? Luis? Ayan, dito kaya. Ate, magandang hapon po. Kanino kayo mas pabor dyan sa dalawa maglalaban, magbayaw? Luis o kay Senadora Binay?
Ayun lang, hindi mo bumuboto dito kayo sa mga ate. Mga ate, alam ko mga busy-busy kayo, no? Pero one word lang naman po ito. Nancy o Luis Campos, for mayor ng Makati.
No comment, sir.
Ano, comment kayo ate? Opo, Kalye survey lang po. Ayun lang, hindi pa nakapag-decide. Ate, kayo po, nakapag-decide. <laughs> Kalye survey lang naman to. Luis o Nancy? Eto po. And, survey, kalye survey. Kayo kuya, Makati kayo?
Huwag mong subukan.
Ay, hindi. Ay, wala pa rin.
Masisira ang buhay mo.
Pre, tara. Kayo kuya, Makati kayo? Ayun, hindi. Taguig. Kasi nakati na to sa Taguig eh. Hello, hello. Bye, pre.
Sama si Jenny.
Bye-bye naman kaya natin to. Bye, pre, oh. Bye, pre. Ito, mga tricycle muna tayo. Kuya, baka naman pwedeng palambing, kuya. Nagkakali-survey lang kasi kami sa Magbayaw. Sino mas gusto niya rito sa dalawang ganun to? Senador Nancy o si Congressman?
Butante dito.
Ayun lang. Ay, kaya magandang hapon po. Baka naman pwedeng pa, opinion lang naman to. Sino mas gusto niyo sa Magbayaw? Nancy o si Congressman?
Isa lang yan eh.
Ah, oo nga po, pero kailangan isa lang manalo eh. <laughs> Ah, Nancy, kayo po kuya.
Dito tayo. Hindi ko pa alam eh.
Ay, kayo kuya po.
Pinag-iisipan ko pa eh. Dalawa suot ko eh, oh. Dito sa Little B ako.
<laughs> Saan ka dyan?
Pinoy.
Binay pa rin si kuya, dalawang Binay. Tingin po, kaya. Okay na lang to, Magbayaw naman to. Ayan, malakas talaga si ano rito. Kaya, maganda nga po. Ang kalambing na kami, no? Kasi malakas pala rito. Sinong mas gusto mo sa dalawang yan? Yung mga kasama mo, talagang ano pa rin sila eh. Para sa'yo. Binay pa rin. Puro Binay din dun, oh. <laughs> Ah, kuya, parang bilang kuya, ano? Alam kong busy-busy ka. One word lang. Sino mas gusto mo dyan maging mayor? Susunod. Sino mas gusto mo maging mayor susunod dyan? Nancy o Luis? Kasi mga kasama mo ron, puro ito eh. Ikaw. Oo. Binay ka rin. <laughs> Binay pa rin. Kaya kuya, kaya naman po. Sino kayo? Binay pa rin. Amo, puro, puro Binay ah. Kayo po kuya. <laughs> Paisa na kuya ah. Kung sino pong pagkakatiwala mo sa Magbayaw. Nancy pa rin. Aba, wala oh, street puro, puro Nancy ah. Kaya mo kuya. Street dito ah. Nancy o Luis? Pagka mayor lang mo po ito ng Makati.
Ngayon lang.
Apo.
Yung babae.
Babae pa rin, Binay pa rin. Ay kuya. <laughs> Street ah, puro ano ah. Kayo naman po, kanino naman kayo sa dalawang yan? Nancy for mayor. Oo nga, pero yung mga kasama mo, eh, ang binoto eh, isa lang eh. Ikaw, kanino ka naman dyan?
Hindi ko pa sure.
Ah, di pa sure. Ayan. Ayan, paparoday mo natin ito sila.
Ayan, ayan, pre. Dito tayo. Ay, pasukin ngayon natin to, pre. Ay, tawagin natin to. Para ano, wala nang kaligtaan. Kuya, nakaligtaan lang kayo namin, ano. Open nyo lang naman to. Nancy o si Luis? Eh, mga kasama mo, puro ito eh.
Binay pa rin kami.
Binay pa rin. <laughs> Kayo, kuya.
Binay pa.
Binay pa rin. Wala man lang nagkampus din sa tricycle driver. Oh, wala yun. Magbuyaw yan eh. <laughs> Ito naman. Ito kaya. Kaya na po kayo dyan. Ano? Nancy o Luis? Luis naman. Ayan. Kayo kuya, kanino po? Kalye survey lang to.
Ha?
Kalye survey. Sino mas gusto niyo sa dalawang yan?
Oh. Dito, dalawa?
Opo.
Ah, dito tayo.
Ah, Luis din. Ayan. Pero mas pabor yung mga Nancy ron ah. Sige po kuya. Yung mga kasama mo <laughs> doon. Sige po kuya. Appreciate, appreciate. Kuya, Makati kayo pumunta kuya. Taga Makati, Makati po kayo. Makati? Wala din naman. Ay, taga kayo. Ate kayo po. Taga Makati ka? Ay, taga engineer pala eh. Ano tayo bro? Pre. Uy! Babay na kaya natin yun. Ito. Ay, wala rito, pre. Hindi doon sa kabila. Ano ba yan? Wala. Ah, wala na. Dito na tayo dumaan, pre. Tara. Dire-diretso po tayo sa Magsaysay Boulevard. Ate, taga Makati ka? Wala eh. Ate ganda. Alam kong busy ka pero sansalita lang. Kanino ka dito? Umuboto ka. Kanino ka dyan sa dalawa? For mayor ng Makati.
Ang hirap pag ano.
Oo. Eh, pero isa lang.
Kay Luis ko.
Luis Campos. Ayan, pre. Luis Campos. Sino pa? Ikaw, ate. Kanino ka dyan?
Ay, di pa
Ay, hindi pa butante. Bata pa pala si ate. Ito, pre. <laughs> Hello, hello. Dito kaya. Wala tao rito eh. Wala, pre. Walang tao rito sa kabila. Ayun, ang dami ron, no? Ayan, dito. Ang dami rito.
Change price naman yan.
Ate, baka pwede naman makakahingi ng ano. Butante ka na po, ate.
Butante na.
Ayan, kanino po kayo magtitiwala dito sa...
Ah, dyan sa dalawa, magkaano lang naman yan.
Opo, pero isa lang dapat manalo eh.
Ah, kung sino manalo yan, sino magandang performance.
Pero kung ikaw lang, tatanungin lang kita kung kanino mas matimbang ikaw.
Silang dalawa, magkapamilya lang naman ng mga yan eh. Magbibilas, magbabayaw.
Pero bubuto kang isa lang eh.
Yun lang, isipin ko pa kung sino mas mabigat, sino magandang performance.
<laughs> Eh, ikaw ate.
Wala pa, hindi pa botante yan. Yung anak mo po. Ayun lang, hindi pa botante. Ito pre. Kaya, baka naman pwede mga one word lang. Kaya na po kayo dyan mas tiwala sa dalawang yan. For mayor lang naman to, Kalye Survey. Ayan, oh. Sino pabora mo dyan? Magbayaw sila eh. Nancy saka si Congressman Campos eh.
Ako dati, abi ako eh.
Oo. Ngayon, kanino ka na ngayon? <laughs> Kanino ka na ngayon mas gusto?
Dito na siguro, Luis Campos.
Luis Campos. Ayan, kaya, tingin po. Up. Ayan, dito tayo, pre. Ate, alam kong busy-busy kayo, no? Pero isang salita lang naman to. Sa kanino kayo mas gusto rin sa dalawang magbayaw?
Tayo lang, dalawa.
Kalye survey lang? Kanino po?
Saan yun sa amin, Kuya Guard?
Nancy, ako ate. Nancy rin, paras Nancy, pre. Ito. Ate, baka naman pwede ma-albor na isang word. Kanino ka mas pabor dito?
Ay, ito dito.
Nancy o Luis? Ah, wala.
Saan yung sa amin, Kuya?
Ayan, mga taga-Rawasa yan, pre. Dito tayo. Ayan, ate. Ha, mga tricycle driver ulit tayo. Panalangin. Kuya, may istorbo lang po kami, no? Nagkakandak lang kami ng Kalye Survey. Kung kayo po pipili, sino po pipiliin nyo dyan sa pagka-mayor?
Wala ako muna mayano dahil bago ano eh.
Ah, wala muna. Okay po. Okay lang. Ito sa mga, ano kuya. Kuya, kanina po kayo dyan? Kasi yung mga kasama mo ron, isa lang ang pinili eh.
Ha?
Ah, mayroon pala sumalungat, dalawa. Ayan, Nancy o si Luis? Ano po no, conduct ng Kalye Survey?
Sa gitna lang muna ako.
Agit na ka lang, kayo kuya.
Ah, gitna lang. Gitna lang muna.
Wala naman yan, magbayaw yan, di ba?
Oo, ayan.
Kaya yan.
Oo. Sa gitna lang muna ako.
Ah, Binay. Ikaw si Binay, kuya. Thank you po.
Hindi sa'yo.
Kasi kuya, gitna lang.
Nasa gitna lang muna ako, sir. Idol.
Oh, thank you po. <laughs> Thank you po, thank you po. Survey lang naman. Wala, pre. Uy, may sounds na naman, oh. Ay, may sounds, may sounds. Kuya, baka naman pwede makahingi ng ano mo, opinion. Sa pagka-mayor ng Makati, sino po ang mas gusto mo dyan sa dalawang yan, magbayaw? Sa babae, sa lalaki?
Oh, hindi ko kasi butante dito eh.
Ayun lang. Kayo, kuya. Kaya ka dyan. Pagka-mayor. Pagka-mayor.
Ah, wala akong masabi dyan.
Ha? Ay, kuya. Wala ka pa?
Ito lang natin sa pagkatapos.
Ha? Paano po?
Diyan ko yung pala.
<laughs> Wala po. Ayaw pa rin mong mamili.
Ayan, palambing naman ako ng one word lang. Palambing naman ako kung sino pong pagkakatiwala mo sa dalawang to, kung kunyari boboto ka, magbayaw.
Hindi,
Oo. Ito kasi dati senador, di ba? Bumaba siya sa pagka-mayor. Tapos yung kapatid niya naman ang tatakbo senador. Pero kailangan isa lang manalo sa dalawang yan eh. Sino po kayo dyan?
wala po akong masyado pang mapusuan sa kanila eh.
<laughs> Ayun lang ang problema.
I am sorry.
Ayun lang.
Pitugo.
Ayan, dito tayo pre.
Sana bro ha.
Ah, wala problema. Ayan, dito. Mga sir, mga ma'am, baka naman pwede makalambing sa inyo, no? Isang opinion nyo lang. Nancy or Luis Campos Jr.? For mayor. Nancy. Para sa mayor to ng Makati. Kaya, kuya. Maganda nga po, kuya. Good afternoon po. Nancy or Luis? Kaya ko mas gustong maging mayor dyan?
Nancy.
Nancy pa rin. Thank you po, kuya. Ito kaya si ate. Bili tayo dyan, pre, tubig, oh. Nay! Pabili po kami ng dalawang tubig. Ito na kasi. Ah, kuya, kayo kuya, baka pwede naman kukuha na kayo namin na lambing dyan. Wala? Tubig po. Ah, kuya, ate, magtatanong na rin ako, no? Kung kayo po pipili sa magbayaw na to, kanino ka dyan? Ah, sa pagka-mayor. Tubig po. Sino ka dito, ate?
Hindi pa ako nakaka-decide sir.
Ah, hindi pa nakaka-decide. Ah, pero isa lang dapat manalo to eh. Oo. Sino ka na ngayon yan?
Wala na maliit sa'yo, malaki na. Ay, ito pala. Isa lang.
Dalawa po.
Pag 15 lang available na isa.
Ah, po.
Isang 10, isang 10.
Ay, pre. Pre, pre. Ah, bili muna tayo ng naabala natin yung mga viewers. Ah. Thank you po, ate. Ayan. Continuous. Kaya, baka naman piling palaming natin dyan. Sino ka mas tiwala dito? Kay Nancy o kay Congressman?
Cayetano ako eh.
Ay, kay ta. Taguig pala si Goyang.
Taguig ako eh.
Dito tayo, pre. Ah, tinan muna tayo yung tubig. Tagusin natin to, pre. Tagusin natin. Ah, dito. Ay, yung pa yata, hindi pa tayo nakapunta ron, ah. Oo. Ah, dito lang. Pares lang naman yan. Panalangin. Dito tayo galing, pre, no?
Balik ko tayo o diretso na tayo rito? Diretso na tayo rito. Ha? Pababa tayo, no? Ay, tinanong natin mga tricycle driver na yan eh. Eh, magpapatuloy natin dito sa Magsaysay ang ating pagkandak ng Kalye Survey. Ay, ito, natanong natin. Ay, ito, hindi ko man natanong to eh. Kuya, baka naman palambing ko. Ay, ito nga pala yung wala pang decision eh. Kaya, baka naman piling palambing ko yan ng ano.
Ano po?
Kalye Survey for Mayor ng Makati. Kaya na ka mas pabor dyan sa dalawang magbayaw. <laughs>
Ayaw ko na mag-comment sir.
Ayaw.
Mahirap na.
Opo. Huwag kayo matakot, magbayaw naman to. Saka Kalye Survey lang naman to. Ano si Kuya, baka sakali. Kuya, magandang hapon po. Magkano lang kami kuya, no? Kalye Survey lang naman. Sino ka mas pabor dyan sa dalawang yan? Parang kung, kunyari po, bumuboto ah.
Ito, hindi ko pa nakita eh. Ito, nakikita ko na eh.
Pero saan ka ngayon dyan? Ah, Campos.
Kasi parati nakikita eh.
<laughs> Salamat kuya.
Hindi ko pa nakita yun eh.
Oh, diba? Ayan, nakita na ni kuya eh. Kuya, palambing naman kami kuya. Mag-ano lang kami ng Kalye Survey. Ayan. Kay Senadora Binay o kay Congressman?
Congressman.
Congressman. Ah, Campos, pre. Ano si kuya? Wala pang answer eh. 25 na? Ano, tanungin ko na lang si kuya. <laughs> Sorry, sorry, Campos ka na. <laughs> Kuya, baka naman. Campos lang at Nancy ang pamimilian natin. Kayo na ka dyan sa pabor?
Wala pa, wala pa.
Ay, wala pa. Tige po. Ay, ito si kuya, baka pwede. Kuya, palambing naman kuya. <laughs> Pasensya ka na. Kay Nancy o kay Congressman?
Wala pa po akong ano eh.
Ha?
Sabi ko, wala pa rin.
Isa lang pipiliin mo dyan. Pareho lang. Ha? Sino mas gusto mo dyan? Magbayaw. Magbayaw. <laughs> Wala yan, magkamawa. Ay lang yan. Kalye Survey lang naman yan.
Ano po?
Sino ka dyan? Sigaw mo lang.
Hindi ko po nakapili.
Ay. <laughs> Yeah. Ano pre? Ano tayo pre? Kaya, baka pwede naman kuya, maka Albor Barbord lang. Okay na nga mo kuya.
May ginagawa pa.
Ayun lang. Hindi, magsalita ka lang naman.
Hindi nagagawin pa kasi ako eh.
Ibig ko sabihin, salita lang. Nancy o Campos lang naman. Yun lang naman.
Ha? Nancy Binay.
Oh, Nancy, tingnan po kuya. <laughs> Yun lang, salamat sir ha. Kaya, baka pwede naman pa unlakan mo kaming sagot. Nancy, Nancy ka pa rin? Ha? Nancy pa rin, pre. Thank you po, kuya. Ay, ito sa mga ganda. Kuya, maganda nga po po. Ay, mga busy.
Kuya, ate, baka pwede naman makapaunak ng ano, Nancy o ano lang, yan lang, Kalye Survey. Nancy, kayo kuya po. Nancy pa rin. Kayo kuya?
Ano yan?
For mayor ng Makati.
Ah, pipili ko sino mga...
Oo po, sino mas gusto mo?
Eh, siyempre Binay. Kasi pag nawala ang Binay, wala na.
Oh, Bin. Ah, gano'n na.
Eh, ito hindi naman Binay ito. Asawa lang ni...
Asawa ni, ano, ng isa.
Oo.
So, Nancy ka?
Eh, kayo kung sino gusto nyo.
Ay, ikaw, Nancy ka na.
Oo, oh, dito ako.
Okay, salamat kuya. Okay. Ito kayo si kuya.
Eh, kasi malaki di na tulong nung...
Kaya, pre. Kaya baka pwede naman.
Ay, ano yan?
Good afternoon po. Mamimili ka lang naman. For mayor ng Makati, sino po mas gusto mo dyan sa dalawang magbayaw?
Magbayaw?
<laughs>
Parehas ko kasing ninong-ninang yan eh.
Ayun lang. Pero <laughs> wala din si kuya. Ilang minuto na pre? Tingnan ko pa kuya.
28.
Bago data. O sige. Tara pre. Closing ceremony na tayo. At ayan po, nakita niyo naman po ang aming pagkandak ng Kalye Survey dito sa Guadalupe po. Dito sa kung sino ang mas pinili nila sa dalawang magbayaw na po, si Senador Nancy Binay at si Congressman Luis Campos Jr. Thank you, thank you po. Maraming salamat po sa inyong panonood. No? Appreciated po sa buong mundo manonood sa Sir TV. At Sir TV po, hindi ko kasama sapagkat siya ay nasa Kabikulan pa sa mga sandaling ito. Thank you po. Appreciate.